Matapos makadalawang gold medal sa Paris Olympics, naniniwala rin daw si Pinoy gymnast Carlos Yulo na kakayahan ng mga kapwa niya o sa kakayahan ng mga kapwa niya atletang Pinoy. Sabi ni Carlos, mag-enjoy lang sa paglaban ang iba pang atletang Pinoy. Alam daw niyang kakayanin nila ito. May mensahe din si Carlos sa kanyang ama na patuloy na sumusuporta sa kanya.
Wish ko lang na safe and magandang performance para sa kanila. I know that they can do it na. Yeah, have fun po. Napaghirapan na natin yung mga practice. Pakita natin kung ano yung kaya natin gawin. Mahal na mahal ko yung tatay ko. Grabe yung suporta ng binibigay din nun. Yung grabe. Wala akong masabi na thank you sa suporta pa. Mahal na mahal kita.
Dahil sa kanyang pagkapanalo ng gold medal sa 2024 Paris Olympics, ilang papremyo ang nag-aabang kay Pinoy gymnast Carlos Yulo dito sa Pilipinas. Sa ilalim ng batas, makakuha si Yulo ng 10 million pesos na cash incentive. Makatatanggap din siya ng Olympic Gold Medal of Valor mula sa Philippine Sports Commission. Ang Philippine Olympic Committee nangako naman ng house and lot. Meron din siyang condominium unit sa Taguig mula sa isang property development company na nagkakahalaga ng 24 million pesos. Bibigyan din ng Kamara si Yulo ng 3 million pesos na reward. Congratulations, Carlos, at maraming salamat sa parangal para sa Pilipinas dahil sa iyong panalo sa Olympics.
Bata pa lang daw, bukas na kay Carlos Yulo ang kanyang talento sa gymnastics. Simula noon, patuloy na ang kanyang pag-ensayo hanggang sa makamit niya ngayon ang pagiging two-time Olympic gold medalist. Balikan natin ang kanyang mga tinahak bago makamit ang tagumpay sa unang balita ni Von Aquino.
Sa simpleng pagtumbling sa isang playground sa Maynila, nagsimula ang mahaba ngunit matagumpay na gymnastics journey ni Carlos Yulo.
Then one time po, may lumapit po sa amin yung gymnast po siya. Sinabi niya sa amin na ba't hindi kayo sumali ng gymnastics?
Matapos dumaan sa tryouts, nagsimula siyang mag-training sa edad na 7. Hanggang sumali at nanalo sa iba't ibang local gymnastics competitions, lalo na ang palarong pambansa. Sa edad na 13, sinanay siya ng Japanese coach na si Munehiro Kugimiya at lumipad papuntang Japan para mag-ensayo. Noong 2019, siya ang naging unang Filipino gymnast na nagkampiyon sa 2019 World Artistic Gymnastics Championship sa Germany.
At nakadalawang gintong medalya sa 30th Southeast Asian Games. Ilan lang yan sa mga nauwing medalya ni Carlos mula sa iba't ibang international gymnastics competition. Sabi noon ni Yulo,
Hindi po ako nag-aim ng medals sa lahat po ng competition po. Ang in-aim ko po yung mabigay ko po yung best performance ko po.
sa Tokyo Olympics hindi pinalad na makapodium finish si Yulo, pero sadyang itinadhana para sa kanya ang tagumpay sa Paris Olympics. Ang ama ni Carlos, magkahalong kaba at saya ang ramdam sa pagsalang ng anak sa men's floor exercise.
Masaya po na kabado. <laughs> Nakakaba rin po manood eh kasi minsan ano talaga eh, talaga pag tumitira talaga kailangan ipagdarasal mo stick landing eh. Talagang ano, sa kanya talaga yung laban na yun.
Nakita raw noon pa man ni Mark Andrew ang determinasyon ng anak sa gymnastics. Lubos din siyang nagpapasalamat sa Japanese coach ni Yulo na si Kugimiya na tumulong sa kanyang makapag-training sa Japan.
Malaki po kasi utang na loob namin kay Coach Mune. Salamat po na kilala namin siya. Kundi dahil sa kanya, hindi uubog yung galing ni Kaloy sa kanya. Salamat po, Coach Mune. Arigatou gozaimasu.
Proud din ang dalawang kapatid ni Carlos na sumusunod na sa yapak ng kanilang kuya bilang gymnasts.
Ang galing mo, kuya. Bilib na bilib ako sa'yo. Alam ko naman na kaya mo yan. <laughs> Yun lang. And proud na proud po ako sa'yo.
Congrats, kuya. Proud na proud kami sa'yo. Sobra.
Sa tatay ko, Mark Andrew, love you.
Congrats, Nak. Love you too. Sana mag-usap-usap tayong family. Matapos na yung ano natin. Yung hindi naman masyadong problema na hindi naman totoo. Sana mag-usap-usap tayo, mag-bonding tayo, magbalikan na lahat. God bless you and congrats, Nak. Laban Pilipinas.
Itong unang balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.